Ang mga kakaibang payong!
Umuulan na! Mga bata, bumaba muna kayo! Tulungan niyo ako ipasok yung mga nilabhan!
Ikaw na muna, Doraemon.
Ikaw na dapat ang gumawa, Nobita.
Hmm, sinong naglibre sa'yo ng dorayaki kahapon? Hindi ba ako?
Ay, oo na, sige na nga.
Nasaan na kayo? Tulungan niyo ako!
Nandiyan na po!
Ay, may tumatawag.
Huh?
Doraemon, bahala ka na dito, ah.
Ah, sige po.
Ito na, ito na! Hello, Nobi Residence? Ah, ikaw pala, honey. Sige, naiintindihan ko. Nobita? Tumawag ang papa mo. Wala daw siyang dalang payong. Puntahan mo siya sa istasyon ng bus.
Ha?
Anong hinaha mo dyan? Bilis na, anak, at naghihintay ang papa mo doon.
Doraemon!
Dala mo na ng payong si Papa. Kayang-kaya mo na yan.
Hmm? Hmm. Ano ba naman yan? Dapat kasi palagi may dalang payong si Papa. Ang sarap na ng pagkakahiga ko kanina eh. Hmm? Shizuka, ano ginagawa mo rito?
Uuwi na sana ako, Nobita, kaso biglang umulan.
Ganun ba? Hiramin mo muna tong payong ko.
Ha? Talaga? Sigurado ka? Pero wala ka bang susunduin?
Ayos lang. Pwede naman kami mag-share sa isang payong eh.
Maraming salamat! <laughs>
<laughs> Ha?
Hoy, Nobita!
Kayo pala, Giant! Suneo!
Sa amin na lang yung payong mo!
Amin na! Ano? Ayoko nga. Wala na akong gagamiting payong.
Ano sinabi mo? Si Shizuka, pinahira mo, pero kami, hindi mo papahiramin ang payong mo! Eh, salamat, Nobita!
Ah! Ah, Giant, naman pwedeng pasilong ako sa payong. Pasang-pasa na kasi ako eh.
Ay, oo nga, tumahimik ka kung umiram nito, wala ka namang ginawa.
Ay, Giant! Huwag mo ako iwan. Sandali lang!
Hmm?
Ano? Hindi pa siya dumarating?
Hmm?
Kanina pa siya umalis dito sa bahay, ah.
Hmm?
Doraemon? Hindi pa raw dumarating si Nobita. Tingnan mo nga kung ano nangyari sa batang yun.
Sige po, Mama. Alis na po ako. Mm. Eto, ang payong na humahanap sa tao. Nasaan na ngayon si Nobita? Hmm, ayun. Salamat. <laughs>
Ha? Sobrang lakas ng ulan. Si Papa kanina pa naghihintay. Kinuha pa ni Giant yung payong ko. Lagot ako kay Mama.
Nobita?
Ha? Doraemon! Doraemon!
Ah?
Si Giant!
Ah?
Kinuha ni Giant yung payong ko!
Sabi ko na may mangyayaring ganito eh.
<laughs>
Ang tagal nyo naman dumating.
Sorry po, may nangyari po kasi.
Pambihira. Nga pala, nasaan na pala yung payong ko?
Payong? Marami po ako mga payong dito. Eto.
Oh, parang napakakulay naman ito.
Congratulations! Congratulations, umbrella yan!
Paano naman ako makakapaglakad dito?
Ah, hanap ulit ako. Ito, tingnan nyo!
Ano ito, ha? Uy, ang cute ng payong na ito, ah. Ha?
Ah, yan po ay musical umbrella. Nakakapagpasaya ito ng mga sanggol.
Hmm? Ah, ano ba kayo?
Ah!
Hindi naman ako isang sanggol. Nakakahiya.
Tingin pa po ako.
Wala ka bang simpleng payong dyan?
Teka, sandali, tingnan ko. Ah, alam ko na kung anong pwede. Eto na!
Ayan, ayos. Simpleng payong lang.
Oh?
Ayos lang po kayo, Papa!
Ang bigat! Anong klaseng payong ito?
Muscle umbrella po ito. Pwede niyo po itong gamitin para lumaki po ang mga muscle ninyo.
Ah, aray, ang sakit ng balakang ko. Yung totoo, wala ka ba talagang normal na payong lang?
Normal lang po ba? Sandali, tingnan ko po kung meron.
Ano, Doraemon? May iba ka pa?
Siyempre naman, lahat ng klase. Ito, Love Umbrella.
Wow, ang galing! Ano naman ginagawa nito? Ha?
Huh?
Ah!
Oh.
Makikita mo ang taong pinapangarap mo.
Ay, ano? Ako nga pala si Nobita. Ano pangalan mo?
Imahe lang siya, hindi siya totoo.
Huh? Ano ito? Popularity modes? Sige nga, subukan ko. Hmm? <laughs> Paano kung super popular mode?
Nobita?
<laughs> Ha? Uh, ano kasi? Ano kasi? Ah,
Salamat pala sa payong na pinahiram mo. Babalik ko na lang bukas.
ah, hindi! Huwag ka muna umalis! Mali ang iniisip mo!
Ah, hindi ko kasalanan yan, Nobita.
Nakakainis naman, Doraemon!
Ang mabuti pa, umuwi na tayo.
Ah?
Kanina pa kasi tayo dito, tumakbo na lang tayo pa uwi.
Ah, teka, sandali lang. Meron po ako dito. Marathon Umbrella!
Ano? Marathon umbrella?
Basta kung hawak mo lang to, hindi kayo mapapagod kahit tumakbo pa kayo ng tumakbo.
Talaga lang, ha? Huh? Aba? Oo, oo nga, no. Ang galing, ah. Oh, oy!
Ah!
Oy!
Ah, teka, sandali lang!
Ah! Ah!
Naku, lagot na. Hindi ko pa nasasabi sa kanya kung paano niya patitigilin yon.
Ah! Ah!
Ang galing! Totoo nga! Hindi ako nakakaramdam ng pagod, ah. Hindi ko rin napansin na malapit na pala ako sa bahay. Ang bilis ko makakauwi. Ang galing nito! Nakaka-relax pa! Ah, hoy! Tigil! Lumagpas na tayo sa bahay ko. Saan ba tayo pupunta? Hoy! Paano to? Tulungan niyo ako!
Ang tagal naman nila. Ano kayang pinagkakagawa ng tatlong yun?
Nakakainis. Ano ba yan? Pinababalik agad sa akin ni Mama yung payong na iniram ko kanina kay Nobita.
Ah, tigil!
Hmm?
Ah!
Uy, Tito, sakto!
Tigil!
Ayos, ito po pala yung pay.
Tumigil ka na! Tigil! Alayo ko na!
Ano nangyari dun?
Papa!
Hmm?
Papa!
Hoy!
Ah! Ah! Bitiwan Mo ako!
Sabihin mo, ano bang nangyayari?
Ah! Takbo ng takbo si Papa kasi hawak niya yung marathon umbrella. Habang hawak niya pa rin yun, hindi siya mapapagod sa kakatakbo.
Hindi mababago sa kakatakbo? Ayos, masaya yun ah. Bigyan mo nga rin ako noon. <laughs> Ito nga pala yung payong nyo. Bibigyan mo rin ako ng ganun, di ba?
Oo, oh, bibigyan kita. Mm, mm, eto na.
Hmm. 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 Ah! Papa! Tulong! May mumo!
O, di ba yan yung gusto mo, ang tumakbo?
Ay, pambihira naman. Kahit hindi ako napapagod sa kakatakbo, hanggang kailan naman ako magiging ganito? Ha? Tumakbo lang ako nung hinawakan ko yung payong. Kaya kung bibitawan ko ito, titigil ako. Gumana nga! Salamat! Hmm? Ay, naku. Ay, mabuti pa nga sisilong na lang muna ako hanggang sa tumila ito.
Sumusobra na talaga si Giant. Kanina pa ako nandito, nakakainip na. Hmm? Huh? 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 Ayos ang swerte! Eh, ah? Ah! Ay! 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 Sandali lang! Ano to? Tulong!
Ha? Malapit na? Malapit lang siya rito.
Papa!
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 Nobita, Doraemon, nandito ako.
Papa! Oh?
Papa!
Papa!
Grabe, ang dami kong pinagdaanan. Gusto ko lang na maumuwi.
Pasensya na po.
Ano ba yan? Alam niyo ba kung nasan tayo? Ang layo na natin sa bahay, oh!
Papa, ito na po ang bag niyo.
Ay, naghahanap ka na naman ng payong.
Um, ito, ang Finding Home Umbrella!
Ayoko na ng mga payong mo!
Hindi na po ito tatakbo mag-isa. Huwag po kayo mag-alala, dadalhin lang po kayo nito sa gusto niyong puntahan.
Hmm?
At kapag nakarating na kayo, titigil na po ito ng kusa.
Papa, subukan mo na. Sige na. Hmm.
Mm.
Ay, sa wakas, ordinaryong payong lang.
Sabihin niyo po kung saan niyo gustong pumunta.
Um, sige. Dali mo ako sa bahay. Ah! Teka, ano naman ito? Ay! Ah! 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 Ah!
Kamusta po? Ang galing, di po ba?
Ah! Ibaba mo ako! Tulungan niyo ako! Ah!
Oh, sa tingin ko hindi natutuwa si Papa.
Sa tingin ko nga rin.
Ah!
Ha?
Oh!
Tulungan niyo ako! Ah!
Habulin natin!
Habulin natin!
Ah!
Huh?
Mm.
Ay!
Mm.
Tulungan niyo ako! Tulong!
Papa! Papa, ayos lang kayo.
Pero sa tingin mo, nagtatanong ka pa? Ibaba niyo na ako rito.
Nasaan na po yung payong?
Anong pake ko doon? Inaalala mo pa yung payong? Ibaba mo ako rito!
Kung gusto niyo pong bumaba, Papa, gamitin niyo po ito.
Payong na naman.
Wala po kayo pagpipilian.
Gamitin niyo na po, Papa.
Sige na nga. Huh?
<laughs> O di ba wala pong iba nangyari?
Mabuti lang talaga na wala.
May payong pa po ako rito na pwedeng gamitin.
Hindi na kailangan.
Hmm?
Hmm.
Sinundo pa naman po namin kayo.
Oo nga.
Sabi ko, dala niyo ako ng payong. Kung ano-ano naman yung mga binigay niyo sa akin eh. Gusto ko lang naman umuwi.
Hmm.
Hmm.
Ha? Nga pala, yung ordinaryong payong. Ibigay mo kay Papa yung hiniram na payong kanina ni Giant.
Oo nga pala, yung ordinaryong payong.
Hmm?
Tama na, hindi na kailangan.
Hmm?
Sa totoo lang, kakaiba lang ang mga binibigay niyo payong.
Hindi na po kakaiba tong payong. Galing po to sa bahay natin.
Ito po talaga yung ordinaryong payong na ibibigay namin sa inyo kanina.
Hindi lang po namin nagawa kanina kasi ang dami rin pong nangyari. Kaya dapat niyo pong gamitin.
Eh...
Oo.
Hmm.
Mm. <laughs>
Eh.
Ah!
Naku, lagot na! Typhoon umbrella pala yung nakuha ko! Magkasing kulay kasi! Nalito ako!
Sinasabi na nga ba wala kayo normal na payong eh!
Dali, Doraemon! Umisip ka ng paraan! Anong gagawin natin?
Marami pa akong payong dito! Gamitin natin!
Ano? Payong na naman?
Nobita!
Ah! Sorry na po, Papa!